Magandang gabi mga ka-explore, nandito na naman tayo, DUKYO the Explorer po. Ngayong gabi na ito ay nandito kami sa gubat, no, sa may ilog. Nangunguha kami ng uh, ulang or uwang. Uh, pero hindi na tayo nag-iisa ngayon, no? May kasama tayo sila Mang Kiting, si Sarge, si si Mang Kiting Liit, si si Mukoy. Yan. So ipapakita namin sa inyo mamaya yung mga huli namin na uwang, palaka at kasili. Yung mga ka-explore. Yan yung mga kasama natin. Mang Kiting, si Mukoy, si Sarge. Nagagawa Sarge.
Gamay ra.
Gamay ra. May dala pa si Sarge na tugsukay glubi. Yan mga ka-explore na. Ngayon ano na, alas diyes. Malapit na mag alas onse. So pupunta lang kami doon sa unahan. Yung hindi maingay yung tubig. Doon namin lilinis. Lilinisin yung mga huli. Huli ni Mang Kiting. Huli nila.
Huli mo rin yan lahat.
Ako yung pinakamaraming huli sa inyong lahat.
Oo, kasi ikaw yung tagahawak ng ano eh, lalagyan.
Mao gani ni.
Pag meron tayong nakita, babangkawin natin.
Dire, pwede ni dire.
Dito dahil sa kuwan dahil lubo ito sa tuwa. Oo, dapit sa tuwa ba? Ito. Ito sa tuwa ba?
Ay dito ting sa kuan, sa diya sa unahan ting ba katong pa, pa tabok gyapon nga sapa, murag di kay saba ito.
Ang dahil nakahog tuwa ba yan? Sa ilog. Bahala natin yun. Tiba-tiba kami sa rin tao sa mga
May nakita kaming ahas kanina mga ka-explore, no, pero maliit lang siya kaya uh, ayos lang. Hinayaan lang namin na umakyat doon sa puno. Para siyang walo-walo sa dagat pero maliit siya.
Ano na, alas alas diyes. Malapit na mag alas onse pero ang layo pa ng lalakarin namin. Itong pauwi.
Ano na na?
Ano to?
Sige lang ko na. Ah, ano ba?
Ay.
Tinuon.
Pwede na siguro dire. No?
Uy!
Mm-hmm.
Paul! Ay, tinulak niya. Paul. Ano, nakuha na lang. Ah, dugo na lang ba? Simbahan ba?
Shout out nga pala no sa lahat ng nag-comment doon sa upload ko.
Di ba na ano?
Ah, hindi ko na lang kayo iisahin. Basta alam nyo na kapag nalagyan ko ng heart yung comment nyo at uh, na-replyan ko, ibig sabihin na babasa ko yun. Hindi ko kasi ma-replyan lahat no dahil nagre-reply lang ako kapag uh, free ako, wala akong ginagawa. Kasi nag ano tayo eh, may nagtatahi kasi ako. Kaya kapag gabi or uh, gabi lang talaga nagre-reply ako kapag uh, free ako. Kasi pag uwi ko rin sa bahay, hindi rin ako yung naghahawak ng C P ko dahil uh, ginagamit ng anak ko, nanonood ng nursery rhyme at ginagamit din ng asawa ko.
Kanan.
Tapos pag uh, tapos na sila, nagsawa na sila, uh, ako na yung gagamit ng cellphone ko. Kaya uh, doon, nagre-reply na ako sa mga comment, nag-heart.
Ano yung Rumbo. Ano na ba? Iba lagi na.
At uh, maraming salamat din pala no, sa lahat ng nagko-comment na bakit may aso dito? Bakit may aso dito?
Malayo sa isa ko.
May boses ng aso. Yung mga nagko-comment na yung ano ba, yung magagandang mensahe yung comment nila, maraming salamat po. Yung uh, pinapalakas nila uh, yung loob natin. Maraming salamat po sa inyong lahat.
So itong ginagawa namin ay uh, ano siya, pure exploration lang talaga to. Nanguhuli lang kami ng uwang. Hindi ito yung dating content na ginagawa natin. No? So kung ano yung makikita natin dito sa gubat, yun lang talaga yung uh, mapapanood ninyo. Ano na magkiting?
Baka bumalik yung ano.
Baka na sigla na ano yun? Nagsipaglabasan na yung mga uwang.
Sumusuksok na yun.
Ay, katong uwang kanina, no?
Hmm. Tara.
Ah, tara lagi, oh.
Tara ba?
Ano to?
Hmm.
Wala na.
Ay, kung yung pana natin, para pinuntahan mo ba yan?
Ganda ng setup ng pana mo, koy. <laughs> Payong na sinumpayan ng guma. Niktan. Shout out dahil sa tanan akong mga igagaw, no, na sa lahat ng mga pinsan ko na nanonood at nagsishare ng mga upload ko.
Like,
At uh, siyempre yung pamilya ko.
ay, ba no?
Sila mama, papa, si Romnick, si Labibi, Lawina, Layanyan, asawa ni Yanyan, si May, si
Diba ka ito? Di nag-iingat na mama ba?
Junjun, Junjun.
Kaya ko guys ba? Oo, oh, nag-iingat na.
Sila sa mga itable po, no. Salamat sa inyong pagtanaw, pag-share. Si Knowing, sila
Baby na. Ito, sit sit boy.
si sila mga manghod babae ni Knowing, eh.
Gawin na ba?
Wala sa to. Pagsulod ko.
Basta ang mga anak ni Auntie Manding, Ate Maria, shout out, salamat sa inyong suporta.
Hmm? Ang sulod dito.
Si Jackie, si
Oh, meron pa.
si Bib, si, si nga mga anak Ate Manding eh. Si Kuan Ramang, uh, si ano lang kasi si sila Gilin, si Amy, si Yingying. Yun kasi yung mga kababata namin. Uh, nung maliliit pa kami. Yung mga manghod nila, uh, hindi ko na masyado na, hindi na namin na mga ano kasi sila, mga bata pa. Kaya hindi, yung hindi sila yung mga kasabayan talaga namin dati. Yung mga magulang nila, si Lanuing, sila Ronron, sila Jikjik, mga mong mga kasabay sa una. Oh, napakalayo na ng inab inabutan namin. Pero maliit lang yung kaunti lang yung huli namin.
Ha? Ha? Ay, dito man ako.
Si Mang Kiting yung pinaka tirador talaga sa amin manghuli ng uwang palaka at kasili. Kaya yung mas mas bihasa sa panghahunting dito sa ilog, sa gubat.
Ha? Ha? Mga mo? Ya, nang tao mo ito ang ang duha ka buok battery mo yan.
Shout out nga pala kay Ate Marjola at kay Ma'am Ning Risi.
Ya, di ba? Daghan man kay sa giranan sa battery dito ya. Kaya na ka pa kawil sa na ito.
Jakim?
Ang sa giranan sa battery ba di ba naa man ka?
Katong katong kuan.
Wala na ito, wala atong kuan. Di ba na ang mga extra? Sige.
Single?
Single og do ay ay kung single eh. Kung double.
Wala, apod ra man ta to.
Ay, ako ra to.
Apod ra to.
Para sa balay ting. Wala ang pagay sa gira ay ano ang sabay. Sige.
Kaya mura mura na to mura na pud ka padung maguba tong double kay mura mag ngaguna ng wire, mura kaputulon man. Yan, nalobat na yung flashlight natin.
Pero wala man kay kuan kay wire kay. Ang sa dinanan mo ba? Naka? Ha? Oo, kami. Wala lang ato sa kay. Ha? Di sa dali, kuya na no? Ha?
Ay, wala dito. Yes. Ah, kalayo man kayo.
Mhm. Hindi hindi tinamaan ni Mang Titing.
Nothing. Ting. Ha? Nothing.
Rating.
Lumaya na no? Hoy. Ako suga. Gamay man.
Hindi may gunak.
Maliit daw, maliit.
Pero, gusto sa ako sa
Ah, oo. Wala na yun.
Na, ano yun? La. Oh. Marami ng niyog, bro.
Ha?
Marami ng niyog na tapok.
Hindi mo yung sisi mali ano ito.
Ha?
Oh, nanawag ang buga po.
Sisi man na ito.
<laughs>
Dati yung dakpan ko no?
Para lang nananapok ng lubi.
Ano na yung spot guys?
Diba?
Wala yung ikuan Ruben? Gibot ba yung dayon day?
Saan kayo punta, bro?
Ito kami. Hindi na yun. Gamon. Ah, lahi ko. Dira kung kuhan. Pwede sige mo ambak.
Brahon? Dali lang ha. Okay.
Ay, ambak ha. Dira, sige.
Ya.
Ambak mo niya. Naya lang, naya lang.
Ay, tura, tura. Nimpilit sa kawayan.
Dira, dito.
Ya.
Di pa na. Ay, ambak mo.
Tura, tura.
Ang kabantay. Sorry, Bino.
Wala. Umikyas. Umikyas. Sus, ang liit. Ang liit ng huli.
Ha?
Oh, ang dami na.
Ay, sa salamat na.
Mhm. Ano yan bro?
Palaka.
Palaka?
Hmm.
Sobrang laki niya na. Umihi pa.
Yan. Ganito manghuli ng palaka.
Kawawa yung palaka bro, no?
Oh, kawawa talaga.
Maliliit. Tara.
Guys, ang layo na. Isang oras na ang lalakbay natin, Park.
Wala pa rin. May natira ka ng uwang, Sarge.
Wala. Mabuti siguro, tilapia ni kumpare na lang.
Oh. Mhm. Crabs.
Hmm. Alimasag.
Alimasag. Alimasag.
Ang huli ta.
Ang alimasag para bayad kulang.
Nahuli pang piyo.
Ano
Ating.
Wow.
Uwang, ito ito. Uwang na. Ay. Piyo gihapon.
Puno na sila ron.
Pusa tinunuan ani ugma. Tinunuan og adobo.
Oh, gina, gina. Wala.
Oo.
Wala. Uy.
Ba't?
Nawala daw.
Gagmay.
Nawala. Ano nang wala? Pastilan. Ating, ating.
Ay,
Ako ito ting ay. Dua to ka ba?
ah,
Kuha, kuha. Maglisod ko.
Uwang to? O, okay.
Uwang puting ba?
Uwang to.
Ha?
Uwang.
Uwang.
Pabuhi.
Ano?
Hindi. Dua. Hangat. Ha? Baka may giveaways dyan, bro. Baka may treasure dyan.
Ito, ito.
Sige. Yan, isang, isang ano, barita ng ginto yan. Sige, kunin mo. <laughs> Ah, nandito po yung ginto, no? Kailangan nating kailangan natin makuha yung ginto.
Hey!
Mhm.
Ito, ito ay isang ano, giveaways.
Ang kawawa naman yan.
Hindi man langkap bay.
Saan to, Ruben?
Dako na part.
<laughs> Pangalan tong bitina. Walo-walo. Mhm. Slide pa.
Oh, sunod.
Bantay lang niya. Mabuti ko ako ng gunitan.
Dako.
Lagi kita ko dako ni. Ah, basta Kim. Tusok ka na pan Kim, tusok ka Kim. Tusok ka lang. Sige, tusok ka. Tusok ka lang, kaya ako dulong.
Yun mga ka-explore.
Mhm.
Pan Kim, gusto ka Kim?
Ha?
Gusto ka?
Hindi mo ka?
Teka.
Ano
Ah. Sudah.
Nagunita ni mo, Teng?
Hmm. Yang ulo mo to dia na dia ka Kim padulong. Kim, gusto ka Kim?
Oh. Dala kami ka.
Sige lang, basta baka lang. Sa mo saka. Oh, saka na. Asa.
Siguro kaya ang tanan.
Yung yung damit ni Ma'am Merolio Malia, pinanghuhuli lang no.
Kim. Gusto ka Kim?
Pinanghuhuli na lang kasili.
Ala, sulit. Kim.
Ki, ting da. Kuratan ko ni kalit og gawas. Kasili, kasili.
Ay, dito yung sa pagpasupsupa, no?
Ya, di ba nga kayo dia? Likod. Tama yun tayo mong ikuan ko, diyan na iba ko eh.
Oh.
Oh.
Dandog, ting.
Dan lu tuh.
Video ko Ruben.
Ah, dalawa ko eh.
Tatay.